Magandang hapon, narito na ang mga balita sa inyong PRTV Newsbreak. Tatlong individual na kabilang sa mga pinaghahanap dahil sa pagkakasangkot umano sa anomalya sa flood control projects ang nakikipag-ugnayan na sa mga embahada ng Pilipinas sa ibang bansa para sa kanilang pagsuko, ayon yan sa National Bureau of Investigation. Sinabi ni NBI OIC Director Lito Magno na ang impormasyon ay galing kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Aniya, ang tatlo ay nagpunta at nakipag-coordinate na sa mga Philippine embassies. Hindi naman pinangalanan ang mga ito. Matatandaan ang Sandiganbayan ay naglabas ng arrest warrants laban kay dating Congressman Zaldy Co at 16 na iba pa kaugnay sa anomalya sa flood control project sa Oriental Mindoro. Naglabas ang Justice Department ng 1 milyong pisong pabuya sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon na magsisilbing daan para maaresto si Cassandra Li Ong, ang umano'y representative ng ipinasarang Philippine Offshore Gaming Operator Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. May arrest warrant si Ong kaugnay sa qualified human trafficking case kung saan kasama niya si dating Duterte spokesman Harry Roque. Noong Agosto 2024, inaresto ng Indonesian authorities sina Ong, Bamban Mayor Alice Guo at umano'y kapatid na si Sheila Guo at saka ipinadeport pabalik sa Pilipinas. Alamin na natin kung naglandfall muli ang bagyong Verbena. Makausap natin si PAGASA Weather Forecaster Benny Estareja. Magandang hapon, sir. Maan Macapagal po ng PRTV News.
Good afternoon, Miss Maan. Sa ngayon po, nasa may Sulu Sea itong si Tropical Depression Verbena at papunta po dito sa may Northern Palawan mamayang gabi at West Philippine Sea naman simula bukas ng madaling araw. Huli itong namataan kaninang 1 p.m. sa coastal waters ng Magsaysay, Palawan, taglay ang hangin na 55 kph malapit sa gitna at pagbugso hanggang 70 km per hour at kumikilos ng mabilis pakanluran at 35 km per hour. Sa ngayon po nakataas ang wind signal number 1 sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Northern and Central portions of Palawan, kabilang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, Mainland Masbate, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, at sa western portion of Negros Occidental. Asahan pa rin yung mga pabugso-bugsong hangin sa mga nabanggit na lugar. Ang natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan pa rin ang epekto ng shear line at ng amihan or northeast monsoon, lalo na sa may northern Luzon. So yung pinakamalalakas ng ulan, itong Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, and Quezon, dulot ng shear line. Mag-ingat po sa mga minsan malalakas na ulan na nagdudulot ng baha at landslides.
Habang natitirang bahagi pa ng Luzon, mga kalat-kalat lamang ng mga mahina hanggang katamtamang pag-ulan, kabilang na rin dyan ang Metro Manila at maging dito rin po sa bahagi ng Samar Island. Kaya muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, balik po sa inyo.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Benison Estareja. At yan ang mga balita nakalap ng inyong PRTV Newsbreak. Live kami sa Free to Air, Beam Channel 31, Cignal Channel 31 at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa @PRTV Prime Media. Abangan ang mas komprehensibong balitaan sa Arangkada Balita mamayang alas 5:30 ng hapon. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.